Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang Berbo ay nagkatawang tao.
At tumira sa gitna natin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, O Mariang, o mahal na Ina ng Diyos,
nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Hesukristong Panginoon.
Manalangin tayo.
Panginoong aming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristong anak mo, pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Hesukristong Panginoon namin. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Isama po natin sa ating panalangin ang unity ng Beverly Hills para sa kalusugan ni Jonas, Luke, Jasmine at Celia, para sa mga kaluluwa ni Eulogio Jr., Ludi, Tran, Domi, Jose, Rosario, Pedring, Martin, Meli, Tomas, Lolit, Pilar, Greg, Juliet, Luz, Bobot, Jewel, Johnny, Ugoy, Lolit, Pedring, Anching, Atring, Joe, Alina, Juanito, Matilde, Artemio, Guadino, Patria, Jose, Concha, Artemio, Epi, Winston, Carlos, Magdalena, Benjamin, Luisa, Pedro, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio.
Ipinagdiriwang po natin ngayon ang dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal. Ang ating tagapagdiwang ay si Reverend Father Bryan Padilla. Magsitayo po ang lahat para sa pambungad na awit.
Sa habag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan.
Sa panahon tigang ang lupa, sa panahon ng ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Sa habag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ngayon, ang ating ipinagdiriwang ay ang dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal. <clears throat> Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos.
At sa lupa'y kapayapaan
sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin.
Papuri sa Papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakilang angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluklok sa kanan ng Ama.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos, sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinagkaloob mong aming maparangalan ang isang dakilang kapistahan, ang kagitingan ng lahat ng iyong mga banal. Iniluluhog namin pakundangan sa napakaraming dumadalangin, na papawiin mo sa amin ang kinabihasnang batis ng awa sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Unang pagbasa. Nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika.
Pagbasa mula sa aklat ng Pahayag. Ako'y si Juan at nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos na kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan, 144,000 buhat.